Hello, madlang people! Mabuhay! Ayan, welcome po sa ating panibagong video. Medyo matagal-tagal tayong hindi po nakapag-upload kasi matagal-tagal din tayong walang pera. <laughs> Mga kapatid, sige. Yan po ay araw po ng Sabado, no? Ah, ah, atin pong day off, kaya nagkaroon po tayo ng konting oras po sa ating pamilya. Eh, mahalaga po yung ating oras. Kaya ayan, kahit walang pera ay naglakad po kami. <laughs> Hindi po kami naglakad. Nag-ipon ng pera para ay makapunta, makapagbanding tuwing Sabado po. Dito po tayo, narito po tayo sa Mar Beach Resort. Yan po ay isang public resort po ng Marigondon, Lapu-Lapu. Ayan, sa mga gustong pumunta, punta po kayo mga kaibigan. Maganda po yung ah, dagat, maganda yung dagat. Marami pong mga seafoods, so mga mahilig po ng mga shells at saka yung tinatawag nila na ano ba yun, yung mga saang, marami. Ah, maraming mga lamang dagat na pwedeng bilhin dyan mga kaibigan.